Sa kabila ng kasiyahan na karaniwang hatid ng Kapaskuhan, isang mainit na usapin ang bumulaga sa publiko nitong mga nakalipas na araw. Ang sigalot sa pagitan ng celebrity photographer na si B J Pascual at R and B singer na si Denise Julia ay patuloy na tumitindi matapos ang sunod-sunod na pahayag at paglalantad ng magkabilang panig sa social media kung saan damay din dito ang podcast host na si Killa Kush. The Philippines Showbiz List presents buong detalye sa Denise Julia versus B J Pascual Killa Kush issue. B J Pascual revealed worst experience with Denise Julia. Ang isyong ito ay nagsimulang diretsahang tinawag ni B J na unprofessional si Denise makaraan niya itong muntikan ng makatrabaho kamakailan. Sa guesting niya sa podcast The Bad Bitch Bible noong December twenty, twenty twenty-four, naitanong sa kanya ni Killa Kush kung sino ang maituturing niyang worst celebrity model to shoot. Dito ay hindi nagpaawat si B J na pangalanan ng anyay hanggang ngayon ay pinanggigigilan niyang celebrity dahil sa pinakita at ipinaranas nito nang minsan siyang nitong i-book bilang photographer. At ang celebrity na tinutukoy niya ay walang iba kundi si Denise. Dagdag pa ni B J, ang dahilan kung bakit ang kasalukuyang karanasan niya ay tinuturing niyang worst ay dahil sa iba't ibang aspeto, professional at financial. Pagbabalik tanaw ni B J, nagsimula lamang niyang kamuhian si Denise nang minsan itong lumapit sa kanya para kunin siyang photographer sa ilalabas nitong album cover. Bagamat may naririnig na raw siya ng mga haka-haka tungkol sa hindi magandang ugali ni Denise, ipinagsawalang bahala lang daw niya ang mga ito sa kagustuhang tulungan ang mang-aawit. Ayon kay B J, noong mga panahong yon ay creatively burnt out at naghahanap siya ng bagong proyekto, kaya tinanggap niya ang alok ng manager ni Denise na si J V. Nais ni B J na suportahan ang mga young artists kaya natuwa siya sa ideya na mabigyan ng makeover at bagong imahe si Denise. Sa kabila ng mga kwento tungkol kay Denise, pinilit daw ni B J na kumbinsihin ang kanyang mga kaibigan na magtulungan sa proyekto. Dahil nakita niyang may potensyal pa si Denise, nagdesisyon si B J na tumulong at magtulungan sila. Inalok pa niyang gawin ito ng libre. Pinaliwanag ni B J na ang tanging babayaran ni Denise ay ang manpower at materials at walang talent fee na ibabayad, kaya't itinuturing niyang isang uri ng charity work ang kanyang pagtulong. Sinangguni raw agad ni B J sa team ni Denise ang naisip niyang concept na hindi nagtagal ay nagustuhan din nila, kaya't agad-agad daw ay nag-set sila ng petsa para isagawa ang photoshoot. Planado na raw ang lahat, nakabook na rin si B J ng studio na nagkakahalagang eighty thousand pesos, maging ang kanyang team ay handang-handa na rin sa photoshoot na gagawin nila. Isang araw bago nakatakdang shoot, lahat ay nakaayos na nang walang kaano-anong tumawag daw ang manager ni Denise sa manager ni B J para ipakansela ang nakaschedule nilang photoshoot dahil ang hairstylist nila ay nag-flake. Sinabi ni B J na nag-alok sila ng solusyon pero sa kabila ng kanilang alok Ang oras ay ten p m na at ang call time nila ay six a m kinabukasan at darating pa si Denise ng eight a m. Samantalang ang buong team ay nagsimula na mag-set up ng set mula pa four p m ng hapon. Paliwanag ni B J, pagkatapos ng lahat ng paghahanda, sinabi daw ng manager ni Denise na hindi na sila handa na ituloy ang shoot kinabukasan. Dahil sa kagustuhan ng team ni Denise na i-cancel ang nakatakda niyang shoot, minarapat daw nina B J na ipaalam dito na malaki na ang kanilang ginastos at kailangan na nila itong ipabayad sa singer. Ayon kay B J, sinabi ng kanyang manager na kailangan nilang magbayad ng cancellation fee para sa studio, production designer at stylist. Ngunit si B J ay okay na kahit na hindi na mabayaran ang mga ito. Ngunit bigla raw nag-backtrack ang manager ni Denise at tinanong kung bakit ipinagpatuloy ang lahat ng plano nang wala pa namang kumpirmasyon. Nagulat si B J at sumagot na paanong walang confirmation gayong ang usapin ay nangyari the day before the shoot. Ang team nga raw ni Denise ang nagpumilit na mag-shoot ng araw na yon. Dahil sa paghihinayang ni B J sa effort ng kanyang team at sa kanilang ginastos, minarapat na raw niyang tumawag sa mga kakilala niyang celebrity na gustong magpa-photoshoot. Tinawagan niya si Sarah Lahbati at inilahad ang nangyari at agad itong sumang-ayon na hatiin ang gastos. Ayon kay B J, nahihiya siya sa mga taong naabala. Bukod sa perwisyo na ginawa ng kampo ni Denise, ang mas ikinasasama pa raw ng loob niya ay hindi siya nakarinig o tanggap ng sorry mula sa singer. Denise answers B J's allegations on canceled shoot. Ang pag-akusa ni B J ng unprofessionalism kay Denise ay agad na pinagpiestahan ng mga netizens sa social media na siyang dahilan sa pagbatikos sa mang-aawit. Pero hindi basta na lamang nanahimik si Denise at dinepensahan ang kanyang sarili. Noong umaga ng December twenty-five, sa mismong araw ng Pasko, tuluyan niyang binasag ang pananahimik na mag-upload siya sa kanyang Instagram stories ng ilang screenshots at videos para ipahayag ang kanyang panig. Sa kanyang Instagram stories, sinabi ni Denise on recorded video na ang di nila pagkakasundo sa cost ng shoot ang totoong dahilan umano ng cancellation nito. Kalakip ng ilang video ni Denise ang screenshots ng private messages ng kanyang manager na si John Vincent Salcedo kay Pearl Acosta, manager ni B J. Sa screenshots, makikita na noong July eighteen, twenty twenty-four pa sila nagbigay ng kanilang budget na six hundred thousand pesos para sa music video at fifty thousand pesos para sa photoshoot. Ngunit noong August eleven, more than three weeks later, sumagot si Pearl, August fourteen, umano nakaschedule ang shoot. Nag-send si Pearl ng estimated cost na halos one point two million pesos. Halos doble ito sa budget ni Denise na six hundred fifty thousand pesos kaya't nag-alangan umano ang kampo nila. Gayunpaman, dahil tatlong araw na lang bago ang shoot ay sinubukan daw nina Denise na ayusin ang gusot. Tinaas nila ang kanilang budget to eight hundred thousand pesos.
Ngunit hindi pa rin nagkasundo ang team nina Denise at B J. Sa isa pang screenshot ay makikita ang team ni B J mismo ang nag-cancel ng shoot at hindi sila. Sinabi pa nitong hindi niya inaasahang tumuloy na ang team ni na B J sa pagtatrabaho sa shoot kahit hindi pa sila nag-agree sa budget. Matapos ipaliwanag ang detalye ng canceled na shoot ay humingi ng paumanhin si Denise para kay B J. Nilinaw niya na hindi siya nakapag-reach out agad kay B J matapos ang canceled shoot dahil hindi naman niya alam ang buong kwento ng pangyayari. Saad pa ni Denise, nag-send din siya agad ng mensahe kay B J matapos niyang mapanood ang sinabi nito sa podcast. Sa screenshot sa usapang ito ay pinakita ni Denise ang replies ni B J. Nagpasalamat pa umano ito sa pag-message sa kanya. Nagpasalamat din ito sa pagtitake ni Denise ng responsibilidad sa insidente. B J airs full context to aborted shoot with Denise. Sa naging sagot ni Denise tungkol sa hindi nila pagkakaunawaan, mabilis na bumuelta si B J. Gabi ng Pasko, December twenty-five, na mag-post siya sa X para magbigay ng reaksyon sa pahayag ni Denise. Laman ng post ni B J ang mga screenshot ng pag-uusap ng manager niyang si Pearl Acuesta at manager ni Denise na si John Vincent Salcedo tungkol sa nooy nakatakdang photo and video shoot ng dalawa. Ani B J, ipinagpapasalamat niya ang pag-reach out sa kanya ni Denise nang pumutok ang issue tungkol sa mga nasabi niya tungkol sa singer. Ngunit gustuhin man daw niyang manahimik na lang ay hindi niya magagawa dahil ilan sa mga naging pahayag ni Denise ay taliwas daw sa katotohanan. Upang maiwasan ang mga anumang hindi pagkakaintindihan at upang linawin ang mga bagay-bagay, nagpasya si B J na ibahagi ang mga screenshot ng mga pag-uusap ng kanilang team upang itama ang mga detalye at ipakita ang buong kwento. Ayon kay B J, ang kanilang team ay nagbigay ng malaking pagsisikap upang pababain ang budget sa three hundred seventy-one thousand pesos para sa isang araw na shoot na mas mababa kaysa sa karaniwang pamantayan sa industriya. Ito anya ay bahagi ng kanilang layunin na iakma ang budget ng team ni Denise at magkasya sa kanilang itinakdang halaga na kabaligtaran sa orihinal na one point two million pesos na ibinahagi ni Denise sa kanyang Instagram story. Ayon kay B J, hindi na inaddress ng maayos ang detalyeng ito sa video ni Denise at iginiit din niya na siya ay naninindigan sa nauna niyang pahayag na mag-guest siya sa podcast na Bad Bitch Bible. Ipinahayag ni B J na layunin niya sa pagbibigay ng konteksto ay hindi para palalain ang sitwasyon kundi upang magbigay ng kalinawan at pananagutan. Dagdag pa ni B J, pinahahalagahan niya ang pagiging professional, patas at ang sipag ng bawat isa sa industriya, pati na ang kanyang sariling team na walang sawang nag-aalay ng kanilang lakas at dedikasyon sa kanilang trabaho. Sa unang screenshot na ibinahagi ni B J ay may kinalaman sa kanyang delay sa pag-reply ng kanyang team sa inquiry ng team ni Denise. Dito makikita na una pa lang ay nagkaproblema na sina Pearl at John sa sineset up nilang meeting kung ito ba ay gagawin nila ng face-to-face o online. Hanggang sa nagkasundo ang dalawang manager na gawin ang online meeting sa pagitan ni B J at Denise noong June ten, twenty twenty-four. Paliwanag ni B J, passion project para sa kanya ang dapat sana'y pagtatrabaho nila ni Denise. Ang approach daw niya ay kadalasang flexible at base sa mutual respect and trust kapag tumatanggap ng kahawig na proyekto.
Katwiran ni B J, puno ang sked ng kanyang team pero inaccommodate at sinuportahan daw nila ang pakikipagtrabaho kay Denise. Sumunod na nilinaw ni B J ang tungkol sa budget ng shoot. Hindi malinaw sa screenshot kung kailan ang petsa ng palitan ng mga mensahe, pero mahihinuhang ito yung pag-uusap ng magkabilang kampo higit kumulang isang araw bago ang scheduled shoot. Ipinakita ang screenshot kung saan mababasang tumawad ang manager ni Denise si John sa costing ng kampo ni B J. Ang shoot package na yon ay inclusive ng music video, album art, press photos at album video trailer. Ayon kay John, mula sa itinakdang six hundred fifty thousand pesos ay eight hundred thousand pesos na raw ang maximum budget na kayang ipaluwal ng kampo ni Denise. Ang oras noon ay twelve fifty-eight p m. Makalipas ang higit apat na oras o noong five sixteen p m, sinabi ni Pearl na pumayag si B J at ibang suppliers na maibaba ang cost ng shoot. Sa caption ng ibinahagi ng screenshot, idiniin ni B J na mula sa orihinal na one point two million pesos ay naging eight hundred thousand pesos na anyay sakto sa ceiling budget na ibinigay ng kampo ni Denise. Sumunod na ipinunto ni B J ang biglaang pagpapakancel ng team ni Denise sa shoot siyam na oras bago napagkasunduan nilang schedule. Ipinakita ni B J ang screenshot ng mensahe ng manager ni Denise sa manager niya higit dalawang oras matapos sila magkasundo sa budget. seven forty-nine p m na mag-message si John na B R B, dalagan sila ang stylist ni Denise at tinitingnan kung sino ang pwedeng kapalit. Humingi pa si John ng suggestions mula kay Pearl. Pumayag si Pearl na maghanap ng contacts, ngunit eight forty-nine p m na mag-message ulit si John at nagpahiwatig na hindi ready ang team ni Denise para sa kinabukasang shoot dahil sila ang glam team nito. Sumagot si Pearl na nagsiset up na ang team ni B J para sa shoot kinabukasan. Dito na in-inform ni Pearl si John na may karapatang cancellation fee para sa suppliers at venue sakaling di matuloy ang shoot. Less than twenty-four hours na lang daw kasi bago ang schedule at kasado na ang marami sa preparasyon para sana sa shoot. Sinabi ni Pearl na full payment para sa studio at fifty percent para sa P D o production designer na inalmahan ni John. Base pa rin sa screenshot na may timestamp na ten oh eight p m, umalma si John at sinabing masyado raw malaki ang singil sa cancellation fee. Sabay nagtanong kung pwedeng malipat sa end of the month ang music video shoot para raw matuloy pa rin ito. Sinundan ito ni John ng mensaheng hindi raw nito maintindihan kung bakit nakabook na ang suppliers kaya hindi pa raw tapos ang negosasyon at wala pa napagkasundo ang budget. Kinontra ito ni Pearl. Sa screenshot na may timestamp na eleven twenty-one p m, ipinaliwanag ni Pearl na sa pagkakaintindi niya ay nagkumpirma si John sa kanya na tuloy ang shoot. Ayon pa kay Pearl, kahit ongoing ang nego sa budget ay natural daw na umaandar ang pag-ayos sa booking ng supplier para sa kinabukasan ng shoot. Sinabi rin niya na ngayon na lang daw niya ito na engkwentro ang nego na may confirmed date of shoot pero ini-expect ng kliyente na walang fee sakaling mag-cancel twelve hours before the date.
Kasunod din na ipinarating ni Pearl na nagdesisyon ang team ni B J na tuluyan ng kanselahin ang shoot at ang huli na ang magbabayad ng cancellation fees out of respect for the suppliers' booking and time. Sa parte ni B J, ipinunto niya na anim na oras na lamang bago ang scheduled call time para sa shoot kaya book na ang lahat ng suppliers. Kinumpirma niya na pumayag siyang siya na ang magbabayad sa cancellation fees bilang respeto sa oras at effort ng suppliers. Taliwas daw sa pahayag ni Denise sa video nito, hindi budget kundi ang kawalan ng glam team ang idinahilan ng manager ni Denise kung bakit hindi matutuloy ang shoot. Ang hindi raw maintindihan ni B J, nakahanap ang kanyang team ng kapalit na hairstylist o makeup artist kaya hindi niya alam kung bakit nag-alangan pa rin ang kampo ni Denise noon. Sa parte ni B J, ipinakita niya ang screenshot may petsang July thirty-one kung saan sinabi ni John na August fourteen ang available date para sa gagawing music video shoot. Para raw sa team ni B J, ito ay kumpirmasyon mula sa kampo ni Denise na tuloy ang shoot. Taliwas ito sa paliwanag ni Denise na noon lamang August eleven na pag-alaman ng kanyang team mula sa kampo ni B J na August fourteen ang shoot schedule nila. Dagdag ni B J, may personal exchange sila ni Denise kung saan alam ng huli ang tungkol sa schedule ng shoot. Pinaalala pa raw ni B J kay Denise ang tungkol sa detalye sa glam at stylist na hiningi niya. Nag-acknowledge pa raw sa kanya si Denise kaya sa pagkakaalam din daw ni B J ay alam nito ang nangyayaring back and forth sa kanilang managers. Sa huli, hiling ni B J na sana ay nalinawan ang lahat sa issue, kalakip ang pag-asa niya na maayos na lahat para sa gayon ay makamove on na sila sa nangyari. Denise to file defamation lawsuit against B J and Killa Kush. Mas lalo lumiliyab ang sigalot sa pagitan ni B J at Denise. Ilang oras lang mula nang i-post ni B J sa X ang pahayag niya, muling bumuelta si Denise. Inirepost ni Denise ang tweet ni B J kalakip ang video kung saan makikita ang kompletong palitan ng mensahe sa pagitan ng kanilang managers mula May twenty-seven hanggang August thirteen, twenty twenty-four. Makikita rito na may gaps sa pag-set ng shoot date, budget at iba pang detalye kaugnay ng shoot. Sa caption, inihayag ni Denise ang anyay kagustuhan niyang ma-shoot ni B J dahil siya raw ay fan na fan ng mga gawa ng celebrity photographer. Sabi ni Denise, gustuhin man niyang ibigay ang shoot cost ni B J ay hindi ito nagawa ng kanyang team dahil sa kakulangan ng budget. Totoo raw na pumayag si B J na mula one point two million pesos ay ibaba sa eight hundred thousand pesos ang cost ng shoot production. Pero hindi raw sukat akalain ni Denise na mauuwi ito sa alitan ng naisapubliko pa. Diin pa niya, ginawa ng kanyang team ang lahat na kanilang makakaya para matuloy ang shoot. Waring ang tinutukoy niya ay ang nauna niyang pahayag na nag-request sa kanyang manager na i-move ang shoot date sa end of August para hindi ito makancel. Akala raw ni Denise ay nagkaayos na sila ni B J matapos niyang mag-reach out via direct message sa I G, pero patuloy daw ang tirada nito sa kanya. Ito raw ang dahilan kaya nagdesisyon siyang makipag-ugnayan sa kanyang legal team. Samantala nagpahayag si Denise na posible ring idemanda niya ang podcast host na si Killa Kush Dahil doon lumabas ang video ni B J kung saan niya sinasabing unprofessional si Denise. Ipinahayag din ni Killa sa kanyang podcast na dumating si Denise ng apat na oras na late sa kanilang nakatakdang podcast session na nagdulot ng pagkaantala at karagdagang gastos. Noong araw ng Pasko, nagpost si Killa sa kanyang Instagram stories upang ipahayag ang kanyang kalungkutan sa nangyaring kontrobersya kung saan ibinahagi nila ni B J ang kanilang karanasan kay Denise. Kasama sa mga pahayag ni Killa ang mga screenshot na kanilang pag-uusap tungkol sa nakaraang collaboration nila. Ayon kay Killa, labis siya nadismaya sa nangyari at sinabi niyang kung nais niyang magpakita ng mga ebidensya, maaari niyang gawin ito gamit ang lahat ng kanilang mga proyekto mula pa noong twenty twenty-two. Subalit binigyang diin niya na hindi niya nais magpatuloy sa ganitong usapan sa araw ng Pasko dahil para sa kanya, hindi tamang panahon para gawin ito. Ibinahagi rin ni Killa na bilang isang collaborator, gumastos siya ng four hundred thousand pesos para sa unang album launch event ni Denise nang walang down payment at kailangan niyang tapusin ang lahat ng preparation sa loob ng apat na araw. Ang bayad naman daw sa kanya ay natanggap niya mahigit isang buwan pagkatapos. Ayon kay Killa bilang host ng podcast, hindi niya layong magpahiya kung buksan ang usapan tungkol sa mga hamon sa creative industry. Nais niyang magdulot ito ng higit na pananagutan at pagiging professional. Binanggit din niyang ayaw na niyang magpatuloy sa pagpapakita ng mga screenshot. Pagkatapos ng pahayag ni Killa, agad na nag-post si Denise sa X upang ipagbigay alam rito na maghahain siya ng legal na aksyon at tinawag niyang twisted narrative ang mga pahayag ng huli. Inakusahan ni Denise si Killa ng ilang insidente ng unprofessionalism, kabilang na ang huling bayad sa talent fees, ang mapagsamantalang paggamit ng kanyang pangalan at imahe para sa promosyon at pati na rin ang hindi angkop na pag-uugali ni Killa sa kanilang unang mga pag-uusap. Ibinahagi rin ni Denise ang isang pribadong pag-uusap sa pagitan niya at ni Killa kung saan ipinahayag niya kanyang intensyon na dalhin ang issue sa korte. Sa palitan nila ng mensahe ay nagpaliwanag si Killa sa reaksyon niya sa pahayag ni B J tungkol sa anito'y di magandang karanasan niya kay Denise na hindi niya raw ikinagulat. Ipinaliwanag ni Killa na ang podcast ay isang tsikahan na layuning magbahagi ng mga karanasan, hindi isang dokumentaryo, kaya't ibinahagi niya ang kanyang karanasan. Nilinaw ni Killa na ang layunin ng show ay magpasimula ng mga usapan, hindi upang maghiya o mang-insulto. Sa huli, hiniling ni Killa ang the best para kay Denise at umaasang mag-enjoy pa rin siya sa mga holiday. Maikli pero definitely on point ang naging tugon ni Denise sa mahabang mensahe ni Killa ng tila pagbabanta. And Denise, thanks, I'll see you in court. Assuming you'd make a TikTok out of this too, I'll just add to the lawsuit. So thanks in advance. Mukha namang unbothered si Killa sa sagot nitong, no worries, Merry Christmas.